Nasa Western Union ako niyan, guys. At sa wakas, yes, may sweldo tayo <laughs> sa YouTube. Hi! At tingnan nyo naman, may naupuan pa akong basa dyan. Diyos ko.
Guys, dahil 22 ngayon, alam ng mga vlogger yan <laughs> kung anong meron sa 22. Ayan, mag-haul tayo ngayon. I-haul natin yung napamili natin sa labas. Minsan lang akong bumili kasi, alam nyo na, budget. At natutuwa ako kasi ang pinamili ko is talagang sarili kong pera. <laughs> Diba? Okay, mag-haul tayo. Papakita ko sa inyo yung pinamili ko ngayon. Ayan. Bumili ako ng mga ano, ng mga, hindi ako nag-grocery, pero bumili ako ng mga baon-baon ni Princess. Ito, bumili ako ng Coca-Cola. Favorite niya kasi yan, yung mga ganyan-ganyan. Tapos, Ice Gem. Favorite namin parehas yan. Sino may ano nito? May favorite nito? Ice Gem na biscuit. Hanggang ngayon, nung bata ako, hanggang ngayon, favorite ko pa rin yan. Yan, another Coca-Cola. Coca-Cola. Ayan. Tapos, Milkita na candy, na strawberry. Kasi pagkatapos kumain, di ba, parang naghahanap ka ng matamis. Yan. Tapos Nips, yan. Favorite ni Princess. Kay Princess halos ng ano na to. Mga gummies. Tsaka, bumili na ako ng juice kasi minsan bigla-bigla na lang siya may bisita, mga bata. So, ayoko naman na lagi sila nagso-soft drinks. So, ayan, bumili ako ng kahit tatlong pirasong juice lang. Tapos, dun sa, ano tawag dito? Sa Meat One, bumili ako ng dalawang ganito kasi nagkatatanggalan yung mga ano, yung mga ganito, oh. Kaya bumili, oh. Bumili ulit ako ng dagdag dalawa. Tapos ito, yung basa. Super, ito yung nakaka-satisfying sa ating mga nanay, yung makabili ng basahan, di ba? Ayan, bumili ako ng, hindi, actually, hindi ko to gagawing basahan. Ilalagay ko to dun sa table. Kasi yung table namin na puti, ay, yung center table namin na puti, nadumihan, nakaka-color-color nila. Kaya lalagyan ko siya ng ganito. Yan. Kasi ang ano naman dito sa bahay is brown, white, gray, tsaka black. So, ito ang ilalagay ko dun kasi white naman na siya. Yan, ang ganda, oh.
Tapos, bumili ako ng mga ganitong Tupperware. Mga maliliit lang kasi baunan ni Princess. Ito maliit lang, isang palad ko lang. Tapos ito lagay niya ng mga ulam para nakahiwalay na siya. Tapos maano naman to, masyado naman siyang madikit. Ayan. Bili ko niyan para kay Princess. Tapos ito, basahan ulit sa floor. Ayan. Another basahan. <laughs> O yung basahan kasi, tingnan nyo naman yung basahan namin dyan. Oh. So, para naman maging matino ang itsura ng basahan namin. Ayan, bumili ako ng mga ganito. Oh, diba? Floral-floral pa siya para masarap sa mata. Tatlong ganyan. And then, wala. Yun na. Tsaka panungkit. Ang talagang sadya ko dun sa Meat One is panungkit. Pero kung ano-ano na pamili ko. Pero okay lang yan kasi minsan lang din naman ako bumili ng mga ganyan-ganyan, guys. Tapos ang init-init. Alauna na hindi pa kami nagtatanghalian ni Daddy. Ang pawis ko. Yan, kakain muna kami. Ang dami ko ng utang sa inyo na vlog kasi hindi na nga ako madalas nakakapag-upload ng vlog dito sa platform natin na to kasi nakafocus ako dun sa isang account namin. Kasi yung isang account sa ibang platform ay medyo mabilis ang turnover doon ng, alam niyo na, ng kaperahan. Siyempre, sino bang hindi kailangan ng pera, di ba? So, alam niyo naman din na dito sa platform natin na to, yung sa pagba-vlog natin na to, eh medyo humina na kasi nga sa dami na ng gumagawa ng vlog ngayon, tapos puro mga artista pa. So, ano ba naman ang laban natin sa kanila, di ba? Pero, hindi din naman pwedeng pabayaan ko yung eto kasi nga eto nga yung gamot ko, 'di ba? Gamot ko sa stress. <clears throat> Gamot ko sa stress ko. Ito yung aking kumbaga ano tawag dito? Ito na yung buhay ko eh, 'di ba? Parang yun. Kaya nga wala lang, kinukwento ko lang sa inyo, sinishare ko lang sa inyo. Baka nagtataka kayo, dati nakakapag-daily ako, ngayon bibihira na lang talaga ako mag-share ng vlog ko kasi nga naging, kumbaga nakafocus ako dun sa isang platform. Pero syempre hindi ko naman to papabayaan din at makakapag-vlog din naman tayo. Nailalagay ko rin pala dun yung mga ginagawa ko rin sa isang platform dito sa account natin na to. So sana kahit papaano panoorin nyo pa rin. Kasi mga halos mga reviews-reviews din naman yun ng mga product na baka ano tawag dito? Baka kailanganin nyo rin. So, ayun. Pero dito, mag-aano pa rin naman ako, mag-update naman ako dito. Hindi ko pwede pabayaan to kasi ito na yung ano natin eh. Ito yung account natin na yan. So, wala. Shinare ko lang. Bakit?
Nagulat ako. Bakit? Nagulat ako kay Daddy kasi biglang nagising. Ayan. Wala na kasi akong vlog dito. Susug init. Hindi tumutuloy-tuloy yung ano, yung ulan. Parang ang payat ko dito sa side na to. Wala yung baba ko. Ang payat ko o pumayat ako? Wow. Guys, tingnan niyo yung traffic dito sa amin, no? Ganyan, ang traffic dito pag hapon. Pati dito, papasok dito sa amin. Open na kasi itong ano namin eh, daanan namin. Open na siya for private. Ayan, oh. Yun, yung subdivision namin na yan, open na siya for private. Ano. Ito, nagmamadali naman to, oh. May mga bata, ang dami estudyante. Labasan na kasi ngayon, guys. Princess, bumili na ng milk tea. Dito ako sa e-bike, naantay ko siya. Bumili lang siya ng milk tea, pero nandiyan yung bag niya. Grabe yung traffic. Ito yung pinoproblema ko kasi kabado din ako araw-araw kapag naghahatid sa kanya. Kasi gawa nga ng, ay, pag nagsusundo, kasi pag sundo, sobrang traffic na. Pero pag hatid naman, hindi naman ganun ka-traffic. Pag sumusundo lang ako, ang dami sasakyan. Hindi na siya okay for ano. Dati wala namang gaano sasakyan. Tapos, akala mo highway naman yung pinapasukan, nagmamadali masyado.
Dumaan na muna kami dito para bumili ng ulam kasi naubos na yung ulam namin kaninang tanghalian. Kaya ayan. Sinamahan ako ni Daddy Chris.
Ibigay mo sa akin.